Good morning mga guys, mga ka-vlog. Good morning sa inyo. Lahat mga ka-viewers. <clears throat> Ah, nandito ako, naglilinis mga guys. Ah, dito. Tapos na. Ah, sa dili pa mga guys, subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos na i-upload ko sa aking YouTube. <coughs> Mga guys, like, share, and comment. Please subscribe mga guys. Ah, mga guys, ako nandito. Ayan, tapos na, tapos na to mga guys. To, ako naglilinis ngayon. Ayan, may hugasan pa. Ayan. Tapos na to ako naglinis. And then, dito pa, wala pa, hindi pa. Dito sa, ano, sa sahig. Sa sahig mga guys. Sa, sa ano, lamisa. Ah, yung sa C R mga guys. Hindi pa ako tapos. Ayan. Pero na-umpisahan ko na. Nalinis ko na to mga guys. Ito, nalinis ko na. Ito yung ano, yung bowl, yung ito ang ginagamit ko ano, panglinis. Ito, mga guys, ito yung bowl. Ayan na, nalinis, nalinis ko na yan mga guys. Ayan. Tapos, dito sa dingding. Basta, siguro mga kalahating araw ako dito matapos mga guys. Paglilinis ng aking bahay. Ako'y nag, ano ngayon mga guys, nag general cleaning kasi matagal itong ma malinisan ulit dahil may trabaho nga kami lahat. Eh, ako na lang ang naglilinis mga guys. Ako na lang ang nagpalugi <laughs> sa aking ano, mga mga anak dito. Ayan. Dito, linisan. Linisan ko pa to mga guys. Itong lalagyan ko ng plato. Ito, lagyan ng bigas. Ito, lalagyan din ng plato. Dalawang lalagyan ko ng plato mga guys. Saka yung dito, pang punas-punasan ko pa to. And then, ayun, tapos yung sahig dito. Ah, mga guys, ah, Naway uh, i-subscribe nyo ang aking YouTube channel dahil uh, need ko po na one thousand subscriber mga guys para maka ano na ako, makasahod. Year, three years na akong nagba-vlog. Uh, hanggang ngayon di pa ako nakatanggap ng sahod dahil sa konti lang ang subscriber mga guys. Nawa po, uh, subscribe nyo ang aking YouTube channel kung mapanood nyo ang aking mga videos. Bye-bye mga guys. God bless you all. Bye-bye. Mag-ingat tayo lahat.